Good morning, everyone! Is there everybody? Ito pala ang aking nanay. Nandito na naman pala sa Batangas. <laughs> Oh.
Sa akin mo magka.
<laughs> O, di ba ga magkamukha kami yan, oh. <laughs> Malayong ano. Oh, ang aking nanay, ang aming nanay na pinakamamahal. Oh. <laughs> Nainggit din siya, oh, naigaya din. Halikan ko din daw siya, oh. Oh, see? Naigaya ang aking baby.
Magkano ang kilo ng karne dito?
400.
Parehas kami nagkakain ng kamote. Ito ang aking nanay. Ayan. Galing pa yung Bicol. Lumuwas dito.
280 lang ang kuha ko naman doon, 380.
Pitso sa? Ano po?
Petro.
Pitchwalk? Petro? Parang wala na pang. Ito nga pala ang aking kapatid, oh, na pinakamaganda sa lahat. <laughs> Ay, kuya, ito na lang po, oh.
Ah, wala malaki.
Wala po. Di pala ako nakasabi. Namamalengke sila, ate? Ay, malapit na naman maibos ang saging ng nila kuya, oh. Ang daming binili kanina. May nagbili ng 1,300. Sa tao lang, saging.
Ano?
Nagluwas ulit, oh. Yeah, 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 yeah! Oh. <laughs>
Hi, followers! Hi! Hi! Hello! Hi!
Yan ang kanyang asawang pinakamamahal sa buhay. Oh, yeah. <laughs> Kaso, ano, taga-Sabang na, oh, ambulaw yung buhok. <laughs> Oh, sana all, ang sweet naman, nakakainggit. Ayan po sila, oh.
Parang paki.
<laughs> Nakakainggit po sila, oh. Tingnan mo, oh. Ay.
Hairnet daw, oh.
Ilan hairnet po?
Isa lang po, ate. Tapos, yung pang... Ay, di ba yung ganyan?
Ilan hairnet, ate?
Yung buhok mo. Kulit. Magkano to?
Yan po ay lima, lima, lima. Akin na po. Tapos po, ito po ay 15.
Sige po.
Ito na po. 15, lima is 30 lang po lahat. Bye! Mwah!